Ilang bahay? Si Marisa nasa unahan. Oh, grabe. Paanong plano na po ninyo dyan? Tayo ulit? Tayo ulit.
Hindi namin po alam.
Oh, grabe oh. Ito, sunog na sunog. Oh. Ayan oh. Dahil bahay.
Hindi, meron mga ano ng lapis. Lapis. Kaya ballpen.
Sunog na sunog oh. Ito oh. All out. Oh. Kahit pala may firewall eh, Marisa eh, dali rin eh.
Kaya nga.
Kahit may firewall. Umuusok pa oh. Ayan, umuusok pa po.